Good day. Ang araw ko today is, ayan oh, naatrasan kami ng ano, ng isang sasakyan. Nakastop na kami pero na umatras pa siya. Ang laki ng ano. Kung namalas ka nga naman. Kasama ko pa yung mga anak ko. Tapos, naatrasan niya kami kasi nag-ano ako, na magpa-park na sana ako. So, siya kakaano lang. Malaki din yung sa kanya. Pero old na yung sasakyan niya. Ayan oh. Hindi kasing laki yung sa akin, nayupi talaga yung sa akin. Ayan. Pa-park na sana kami tapos umatras siya. Hindi niya kami nakita sa likod. Akala ko nakita niya ako. Nag-stop kami. Nag-full stop ako. Ay, nako. Sobrang hassle talaga. Grabe. First accident ever. Kasama ko pa yung mga anakis ko sa loob. Iyan, yung pogi ko. Sana kami ng passport dito sa post office. Ayan pa na pala namin. At least naka full stop naman kami at saka hindi naman big accident. Wala naman ano, ang sasakyan ko lang talaga na yupi. Tsaka nandito kami sa may parking. Naatrasan kami ng matanda, ng ano, ng driver, matanda kasi siya. Hindi naman niya fault kasi hindi niya nakita kasi kami sa likod. Nakita niya isang sasakyan. Oh my God! Akala ko nakita niya kami, hindi pala. Pa-passport. Ayan, magpa-passport sana kami. Paparenew sana kami passport. Wala eh. Gwapo ng pasahero ko. Ang gwapo ng pasahero ko. Ang init-init pa dito. Ang init. So, kailangan namin maghintay ng pulis kasi kailangan namin i-report to para sa ano, kailangan tawagan yung insurance din. Buti na lang may insurance. At least ma-fix nila yan. Good day. Ang araw ko today is, ayan oh, naatrasan kami ng ano, ng isang sasakyan. Nakastop na kami pero na umatras pa siya. Ang laki ng ano. Kung namalas ka nga naman. Kasama ko pa yung mga anak ko. Tapos, naatrasan niya kami kasi nag-ano ako, na magpa-park na sana ako. So, siya kakaano lang. Malaki din yung sa kanya. Pero old na yung sasakyan niya. Ayan oh. Hindi kasing laki yung sa akin, nayupi talaga yung sa akin. Ayan. Pa-park na sana kami tapos umatras siya. Hindi niya kami nakita sa likod. Akala ko nakita niya ako. Nag-stop kami. Nag-full stop ako. Ay, nako. Sobrang hassle talaga. Grabe. First accident ever. Kasama ko pa yung mga anakis ko sa loob. Iyan, yung pogi ko.